Nasa linya na po mga kapatid mula po sa Zamboanga del Norte.
Mm.
Oh, ganun kalayo ang inaabot po ng ating programa.
<laughs> Mm. Oo.
47. May asawa, 5 po ang kanilang anak at nag-aalaga po sila ng biik. Nagtatanim ng gulay sa bundok din kasama si Mister.
Mhm. Mm.
At nagtitinda rin ng kakanin. Lahat na ng pwedeng trabahuhin. Ginagawa nilang mag-asawa.
Mm. Nanonood sila sa 1PH?
Sa radyo mismo daw.
Oh. Radyo!
Oo, kausapin natin. Tanong natin anong frequency yan.
Natin na Zamboanga del Norte, ha?
Tignan natin.
Sige.
Annaliza, good morning!
Hello po, ma'am. Good morning.
Sige, ito muna ha, bago si Chacha.
Good morning po.
Saan saan sa Zamboanga del Norte kayo?
Morning po, ma'am. Dito po sa Poblacion 2, ng Zamboanga del Norte, sir.
Anong bayan po ito?
Po?
Anong bayan? Anong town? Anong...
Katipunan po, sir. Yun po ang lungsod dito, sir.
Okay, Katipunan. Ano ang pinakamalapit na city sa inyo?
Po?
Ano ang pinakamalapit na city?
Dipolog City po, sir.
Dipolog City. Oo.
Opo.
Nakikinig kayo sa FM radio?
Opo, sa cellphone po, sir.
Cellphone, FM radio. Anong frequency? Anong channel?
Ano po, sir? Sinisearch ko po yung True FM po, sir, sa cellphone.
Oo. Anong frequency lumalabas? Anong number lumalabas doon, ate, sa radyo nyo? Cellphone radio?
92.3 po, ma'am. True FM.
92. Hindi po yan Facebook, hindi rin YouTube.
<clears throat>
Sa ano lang po, ma'am? Sa Facebook po, ma'am.
Ah, hindi pala sa radyo. Facebook Live. Oo.
Naguguluhan ako.
Tama, sa Facebook siya nakikinig, hindi daw. Nasa cellphone.
Isang beses po kasi, ma'am.
Oh.
Unang-una ko po kayong nakita ko po, ma'am, sa TV po kasi.
Sa TV mo kami unang nakita. Diyan din sa Zamboanga.
Opo. Kasi, nung
Anong channel?
Mm.
iniwan po kasi ako ng tiyuhin ko sa bahay nila, may TV po kasi sila, ma'am, sir.
Oo.
Ngayon, kasi ako lang naiwan doon at saka yung anak niya, kaya binuksan ko po yung TV. Naghanap po kasi ako ng balita noon na alas 8 pasado na kasi yun. Pag sa TV po kasi wala nang balita.
Mm.
Medyo bihira na lang kung may balita.
Mm. Mm.
Kaya naghanap po ako ng balita noon.
Mm.
Nakita ko po yung programa niyo po, sir.
Mm. Mm.
Kaya mula po noon, nangihiram po ako sa pinsan ko ng cellphone.
Mm.
Doon na po ako na nakinig sa Facebook po.
Ah, okay. Kasi dati ho, yung amin din balita, alas 8 eh, no? Yung Radyo 5 Network News.
Tama si nanay, correct.
O sige. So, ngayon, sa bahay nyo, wala kang TV.
Wala po, sir.
Oo. Nakikinig ka nanonood ka sa amin sa cellphone sa pamamagitan ng internet.
Cellphone po, sa cellphone. Opo.
Oo. Mabuti may load ka.
May ano po, may piso wifi po kasi dito sa amin, sir.
Ah,
Malapit lang po dito sa aming bahay.
okay. Oh, that's good to hear. O sige, so ito muna si Chacha bago natin pag-usapan, ano? Oo, itong ating alam mo naman, meron tayo ditong premyo, malaki na ito, di ba? 2,000 piso. Pero bago yan, may tanong muna si Chacha sa ating aral kahapon.
O sige, Ate Annaliza, dun sa pagkinig mo sa amin araw-araw at panood sa Facebook Live, ano po muna yung binigay na aral sa atin kahapon ni Pastor Jeff?
Ma'am. Panaghoy 3:22 nganto sa 23 po.
Mm-mm.
Pag-ibig mo, Yahweh, ay hindi magmamaliw. Kahabagan mo'y walang kapantay. Ito ay laging sariwa bawat umaga. Katapatan mo'y napakadakila.
At base po dun sa explanation ni Pastor kahapon, ano pong pagkakaintindi nyo dito, Nay?
Para po sa akin, ma'am, ang pag-ibig po ng Panginoon sa atin ay wala pong katapusan.
Yun,
Hindi po nagbabago. Kahit marami pong problema na dumating sa buhay natin, palagi po ang Panginoon yan
Oh, naluluha,
para po tumulong sa amin, lalo na sa aming mga mahihirap po, ma'am.
nakaka-relate. Nakaka-relate si Nanay dun sa ano, verse.
Naluluha si Nanay Annaliza. Oo, dito sa kanyang paghahayag, no, nung ating napag-aralan kahapon. Nanay Annaliza, <clears throat>
Ma'am, sir,
oo. Yung segment ni Brad Jeff, sa loob ng isang linggo, nakakapanood ka ba ng 5 days o may mga, ano din, may mga pagkakataon din na...
simula po nung January po, sir, mula po nung nakita ko po yung segment ni Pastor, simula po nung January, araw-araw ko na po kinukuha yung ano niya, Bible verse po.
Oo. At dito ka rin humuhugot ng inspirasyon, ano, Annaliza?
Opo, sir.
Ang asawa mo, ano ang trabaho?
Minsan po, kasi wala po siyang stable na trabaho. Medyo may kaidaran na po kasi. 53 years old na po kasi sa sir. Kaya medyo may kaidaran na. Minsan po, dito lang po sa ano, ano po, yung bang, ano po sa Tagalog, yung maglampas, sir. Magtabas po ng damo, sir.
Oo.
Tapos magtatanim lang po kami ng kamuting kahoy, yung gabi po.
Oo. Oo. Katabi mo ngayon si Mr. mo, di ba?
Minsan po, pag may yung mga tiyahin ko po, magkupra po sila. Kinukuha po siya, sir.
Oo. Di ba ngayon na andyan si Mr. mo katabi mo, di ba?
Opo, sir. Nandito po, sir.
Narinig ko yung boses niya. Anong pangalan niya?
Ben po, sir.
Ben, pwede ba siyang kausapin?
Opo, sir.
Oh, sige.
Hello, sir. Good morning.
Oo. Ben, 53 anyos ka.
Opo, sir.
Saan ka pinanganak?
Sa Davao Oriental po, sir.
Oo. Si misis mo, si Annaliza, kasal ba kayo?
Kasal po, sir.
Oo. Saan kayo nagkakilala?
Sa Maynila po, sir. Sa pinapasukan ng trabaho.
Oo. Taga saan ang misis mo?
Dito sa Zamboanga, sir.
Pero nagkakilala kayo sa Maynila.
Sa Maynila po, sir. Magkasama kami sa trabaho.
O, anong trabaho mo sa Maynila dati?
Sa peanut butter lang po yun, sir.
Hmm?
Sa Santa Maria, pabrika ng peanut butter.
Saan sa?
Santa Maria, Bulacan.
O, pareho kayong trabahador ng pabrika?
Opo, sir.
Oo. At saan kayo kinasal?
Doon na sa amin lugar, sir, sa Davao Oriental.
Saan sa Davao Oriental?
Sa Baganga.
Baganga. Oo.
Opo, sir.
Malapit sa Cateel.
Opo, sir.
Oo. Ngayon, kailan kayo, saan kayo nagsimulang magpamilya? Sa Maynila o lumipat na kayo dyan sa Zamboanga del Norte?
Sa Maynila, sir, doon na kami nagkaanak.
Mm-hmm.
Tapos, yung iba kong yung kuan, dito na sa probinsya namin.
Yung limang anak nyo, ilan ang inyong inanak dyan sa probinsya?
Mga anak.
Itong apat po, sir.
Apat. So, oo.
Apat.
Ngayon, ano ang natapos mo, Ben, sa pag-aaral mo?
Elementary lang po, sir.
Oh, anong grado?
Grade 6.
Oh, si misis mo, anong grado?
Second year. Second year lang po, sir.
Second year high school?
High school.
Oh, sige. So ngayon, naandyan kayo sa Zamboanga, sa Katipunan. Ang bahay niyong tinitirhan sa inyo ba?
Sir?
Kanino yung bahay na tinitirhan niyo?
Sa amin po, sir.
Oh, yung lupa niyang kanino?
Ginawa ko po. Sa ma'am, sa biyanan ko po, sir.
Okay, sige. So ngayon, anong trabaho mo? Anong pinagkakakitaan ninyo?
Magtabas ako ng damo, sir. Minsan, nag-uling.
Mm.
Minsan sumama sa magkupra, yung mga pinsan ng asawa ko.
Mm. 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 Ang anak niyo lima.
5 po, sir.
Anong mga edad nito?
Yung bunso ko sa is, yung sumunod, 8, tapos yung nagbibinata,
May ano pa, may 13 years old.
Kuan, oo, 13, may 13 years old ako.
May
Mm.
May 15.
15.
Mm-hmm.
Yung panganay po is 26 years old po. Nag-aaral po sila lahat.
Lahat nag-aaral. Yung panganay mo, ano ng kurso?
First year college po, sir.
Saan nag-aaral?
So ano po siya, nasa Pigcawayan North Cotabato po kasi siya ngayon. Doon po sila nag-aral dalawa, yung dalawa kong anak.
Oh,
Doon po namin kasi sila iniwan nung October po, sir. Doon po namin sila iniwan kasi nag-aral na po sila doon kaya hindi na lang po namin sila dinala dito po, sir.
Oo, sinong kasama po nitong 26? Tsaka anong edad po nung isa pa na nag-aaral sa Quezon?
15. Mm.
15? 15, tama po?
Ano, grade 5 po yung isa pa doon at saka yung first year college, dalawa po yun sila doon.
Ah, grade 5. So grade 5 yung...
Kasi yung iba po, nandito po, dinala po kasi namin yung iba dito sa,
Mm. Saan nakatira sa North Cotabato ito?
ano, Katipunan.
Paano ang buhay nila doon?
Oo, sinong tumitingin?
Nag-rent po kasi ng bahay yung anak ko po doon.
Mm. Saan siya kumukuha ng pangrenta?
Nung December po, umuwi po sila dito nung December kasi po wala naman pong pasok.
Mm. Saan kumukuha ng pangrenta yung estudyante ninyo?
Kami po ang nagbibigay po, sir. Pati po pang-aral nila sa kailangan nila sa eskwela po, kami po.
Oh, so itong panganay mo, babae ito?
Babae po, sir.
Anong
Minsan po, nagsa-sideline po kasi yun, sir.
Working student.
May sideline po, sir.
kurso nito?
BSBA po, sir.
Oh, sige. Okay. Ganito, alas 8:45 pong ating oras ngayon. Yan pong pangalawa nating Sulit TV Time Check. Samantala, Nanay Annaliza, ang ating premyo, 2,000 piso, di ho ba, ano ha? Mm-hmm.
Opo.
Opo, at alam po naman natin kung gaano kahirap po kitain ng pera, lalo na ho dyan sa lalawigan. Ano ho ang inyong balak dito?
Ano po, sir? Ano, pagkakasyahin ko po yan, sir, bibili po ako ng gamot ko sa high blood po, sir, kasi may mga maintenance na po kasi ako, sir.
Mm-hmm.
Losartan 100 mg po sa umaga. May aspirin pa po ako sa tanghali, sir. Tsaka may Metoprolol po ako 50 mg po, sir, sa gabi.
Mm-hmm. Oo, mukhang marami ka na nararamdaman, no?
Opo, may ano po kasi ako, may sabi po kasi ng doktor, ano, namamaga na po kasi yung heart ko po, sir.
Mm-hmm.
Tsaka may UTI daw po kasi ako.
Ah, ngayon.
Pati po daw may pneumonia daw po ako, sabi ng doktor. Na-admit po kasi ako nung 2020 doon sa Cotabato, sir.
Oo. Mm-hmm. Mm-hmm. Bakit napadpad pala ng Cotabato itong mga anak mo?
Nung ano ko po kasi, 2019, 2020, hanggang nung nakaraang taon po kasi, doon po kami nakatira po, sir. Kasi yung asawa ko may trabaho po doon. Nung nawala na po siya ng trabaho, kaya umuwi po kami dito sa probinsya na po namin.
Oo. Ano trabaho doon ni Ben sa Cotabato?
Construction po, sir.
Ano siya, laborer?
Oh, laborer lang po.
Okay, sige. Sige, so itong 2,000 piso, pambili mo ng gamot mo, no?
Gamot, pagkain po, sir. Tsaka pagkain po ng biik ko po, sir. May biik po kasi akong dalawa.
So nagbababuyan kayo, no? Para din...
May pagkukunan po, sir. Mahirap naman po kasi dito sa bukid kung wala kang, ano, sir.
Oo. Mm. Naintindihan namin kung gaano kahirap ang buhay dyan, ano? At itong 2,000 piso, eh, hindi mo kikitain yan, no?
Kaya pagkasyahin ko na lang po, sir. May bayarin pa po kasi ko sa school ng mga anak ko po, sir. Pagkasyahin ko na lang po yan.
Opo, yung dalawa mong anak, no? Yung isa college, tapos yung isa,
Opo.
Grade 5 yung isa.
oo.
Grade 5. Yung tatlo po dito, nag-aral din po ito dito po sa Nanginan po, sir.
Oo.
Kinder po yung isa, yung bunso namin kinder pa po, tapos grade 1 pa po itong 8
Oo.
8 years old.
years old ko po, sir. Tapos itong 15 years old ko po, grade 5 pa po din.
15 years old, grade
Oo.
Grade 5.
5. Opo.
Oo.
Opo, late, ano po kasi siya, huli na po kasi siya nag-aral, sir eh,
Late na sila. Oo.
Dito sa Lima, ilan ang babae dito?
ma'am. Tatlo po ang babae, dalawa po ang lalaki, sir.
Oo. So yung kasama ng panganay mo, ano, ang babae din yon?
Babae din po yun, sir, si Analia.
Yun yung grade 5?
Pareho silang babae.
Opo.
Ano, kanina nabanggit mo ate yung first year college, nagsa-sideline. Ano po siya? Anong trabaho din niya doon?
Nagsa-sideline po siya ng online seller ng baboy po. Pag may kakilala po siya na may baboy na ibenta, siya po ang nag-online nun para
Oo, para
Oo.
may ano po siya, porsyento po siya.
makatulong.
Oo. Itong
May kita po siya kahit konti po.
panganay mong babae, sorry mababanggit ko lang ito. Mabuti hindi po nag-aasawa.
Hindi po kasi nakita po kasi niya yung kahirapan namin, sir.
Oo. So inaasahan, kumbaga, alam niya na umaasa kayo sa kanya.
Opo, opo.
Oo. O sige, so ito muna. Tsa, paano?
Yes. Bukod po doon, nanay. Opo. Bukod po doon sa tag 1,000 piso ni Happy OG at Happy 11, si Happy Kusinera nagbigay po ng 2,000 piso at si Happy Nanay ay 3,000 piso. So ang total po na sure na matatanggap nyo ngayong araw ay 8,000 piso po, nanay.
Maraming salamat po.
Mhm.
So hindi na ito 2,000 piso, no? 8,000 piso ito. Oo. Ngayon ba meron ka ng ano naiisip maliban doon sa gamot ninyo na kinakailangan mo? Paano, kung sakasakali, paano ito na Annaliza? Oo.
Bayaran ko po muna yung mga bayarin ng anak ko.
Mm.
Sa school po, sir. Tapos bili po kami ng pagkain.
Mm. Mm. Mm.
Gamot saka yung pagkain po ng biik ko po, sir.
Mm.
Para, kasi malnourished po kasi yung mga biik ko po, sir.
<clears throat> Oo. Nakikinig ka sa amin kamo, di ba? Nanonood ka rin sa amin, ano?
Opo, opo.
Oo.
Opo.
Narinig mo yung mga kwento ng iba na mga nakakausap namin dito?
Opo, opo, sir.
Oo. Pwede ka magbanggit ng isang example sa mga napakinggan mo na nakahugot ka ng inspirasyon? May naalala ka ba?
May napanood po kasi ako sa inyo po, sir, yung taga, hindi ko po maano yung ano nila, pero yung babae po, sir, na binigyan niyo po ng ano, pangpagamot po sa ospital.
Mm. Mm. Mm.
Tsaka yung pong tatlong beses po yun, apat na beses yata yun inoperahan po, sir.
Mm. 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 Si Christine, ano, tsaka si Karen.
Si Christine and Karen, oo.
Oo. Pero meron din kami mga nakausap na tulad mo rin, ano? Oo.
Mayroon pa po yung ano, sir, taga Bulacan na may TV po siya.
Mm. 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 Nagkaroon.
Halos araw-araw na po kasi ako, simula po noon.
Oo, oo.
Araw-araw na po kasi ako nanonood, sir.
Oo. Hindi, tsaka meron din kami natulungan din na may ganyang uri ng hanap buhay, yung nag-aalaga, no?
Ng baboy.
Oo.
Mm-mm.
At, hindi lang yun, meron pang iba.
Taga Antipolo. Taga Rizal. Mm-mm.
Oo, dito sa yung taga, ano din, taga Negros.
O, taga Baras Rizal, si Jen Jen.
Yung taga Negros.
Yun namang taga Negros, ipahanap natin.
Na yung mukhang aso ang kanyang baboy.
Ah, oo. Nag-update din tayo nito lang.
Opo, opo, nakikita ko po yun, sir.
Oo, sige. Okay, sige. So ganito ha, Annaliza. Kung nakikinig ka sa amin, araw-araw ka nanonood sa amin, alam mo naman ang ating mga panuntunan dito, ang ating, kumbaga, ang ating rules dito, di ba? Oo. So bago kami magpadala sa iyo nitong pinag-ambag-ambagan ng mga nagtitiwala sa iyo, hingi lang kami ng prueba, ha?
Opo.
Okay? Sa lahat ng iyong ikinuwento, gusto naming makilala ang iyong pamilya.
Opo, opo, sir. Opo, sir.
Okay. At ako gusto...
Kasi po, yung anak ko nga pong babae, kahapon po, tumawag sa akin, sabi niya, Mama, kakailanganin ko po yung, sana yung, ano, mama, kasi online na po kasi yung ano namin eh.
Kanilang klase.
Yung klase daw po yung online na.
Oo.
Tapos yung CP daw po niya, naghahang na po daw po.
Oo. Oo, kasi nga din siguro nga sa sobrang init eh walang face-to-face classes, no.
Saka matagal-tagal na po kasi yung CP niya, sir.
Kaya oo.
4 na taon na po kasi yun.
Oo. Okay, sige. Okay, sige. So kami naman ay nagtitiwala sa iyong ikinikwento sa amin, Annalisa. So abangan mo yung ugnayan ng aming staff muli. Ah, hindi na naman sa amin galing ito, Annalisa, ha? Hindi sa amin galing ito.
Opo, opo, sir.
Galing ito sa mga nakikinig at nakikiisa sa iyo, sa iyong sitwasyon. Okay? At hindi ko sasarhan ang ating usapan dahil muli kaming tatawag sa iyo.
Opo, opo, sir.
Gusto namin makilala ang iyong pamilya at gusto namin mapatunayan ang iyong katapatan at hindi tayo nagsasara ng pintuan dito dahil sa lahat ng aming mga nakakapanayam, muli kaming tumatawag sa kanila at hindi namin masasabi din kung anong uri ng biyaya ang dumarating sa katapatan at sinseridad ng aming mga nakakausap. Maliwanag, Annalisa?
Opo, opo, sir.
Okay. Daghang salamat kanimo, Day, ha? Alagaan mo ang sarili mo dahil may mga bata ka pang mga anak at sigurado akong gabay nila ang kakailanganin mo. Kaya magpakita ka din ng lakas ng iyong kalooban, Annalisa. Amen?
Amen, amen.
Sir, amen po, sir.
Oo. Huminga ka na malalim. <sighs> Ninenervyos ka, Annalisa?
<laughs>
Kagabi pa po kasi ako kinakabahan, sir, eh.
Oo.
<laughs> Ba't ka naman kakabahan? Huwag kang kakabahan.
Oo.
Annalisa.
Baka di nakatulog si ate, ano?
Oo.
Opo, opo.
Hindi ka nakatulog.
Mm.
Hindi po gaano, sir. Kinakabahan po talaga ako kagabi pa po.
Na-excite siya.
Excited ka kasi.
Hindi naman po, pero kinakabahan po kasi ako.
Kabado.
Ba't ka?
Baka hindi ko po maisip yung Panagalog ko kasi Bisaya po kami kasi.
Why sa payanday?
Oo.
Pwede man magbinisaya. Oo. Mm. Oo, huwag kang mag-alala kung hindi kayo bihasa sa salita po ng Filipino, pwede ho kayong mag-dialect ninyo. Oo. At kung sakasakali naintindihan natin yan, we will translate. Pag hindi namin naintindihan, we have a problem. Okay. Annalisa, smile ka naman.
Opo.
Smile, ha?
Opo, sir.
Oo. Daghang salamat kanimo, Day, ha?
Thank you, ate.
Oo.
Salamat po.
Oo.
Daghan po kayo ng salamat sa inyong tanan.
Oo.
Maraming salamat po sa lahat ng mga
Ano ba?
Happy Anonymous.
anonymous po na tumutulong po sa, lalo na po sa tulad namin mga mahihirap.
Mhm.
Araw-araw sila tumutulong sa amin.
Amen. Amen.
Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa inyong magandang puso na Sorry po, sir. Ma'am, sorry po.
Annalisa?
Opo, sir.
Sige, sige. O sige, huwag ka nang kabahan kasi ano eh,
Naiintindihan
oo.
Natuwa lang po kasi ako, sir.
natin.
Sobrang saya ko po kasi.
Kasi,
Ganyan siya, kumbaga di niya makontain ang happiness niya.
oo, kasi Annalisa, yung kaninang pagsambit mo pa lamang sa Bible verse, ramdam naman namin na
Yes, yung hirap ng buhay.
humuhugot ka ang lahat ng ito, sigurado ako. Kada gabi ipod, unsay imong gipakadyi?
Nagampo ko sa Ginoo, sir, nga. Ni ani nga mong kalisod. Dunay tao nga gamiton ang Diyos para makatabang sa mga, sir. Nagangyo ko sa iya nga unta, tabangan ni nga makasugod, makapamuhunan unta para doon namin kuhaan, para doon namin makuhaan, sir, sa panginahanglanon sa among mga anak, sir.
Amen. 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 Tinanong ko po siya, no? Sa gabi, oo, sa kanyang mga pangampo, no, sa kanyang pangadyi, sa kanyang pagdarasal, ano ang sinasabi niya sa Diyos? Ang sagot po ni Annalisa, siya po'y nananalangin, nag-ampo siya na may mga tao pong gamitin ng Panginoon para po makatulong sa kanila at sila po'y makapagtaguyod ng kanilang kabuhayan nang sa ganon, oo, meron po silang magamit para po sa kanilang pamilya at kanyang mga anak. Yan po ang sinasabi ni Annalisa. Tama ba ako, Annalisa, sa aking translation?
Tama po, sir.
Amen. Amen. Pangadyi.
Amen.
Yo? Opo, sinasabi ko sa iyong pagdarasal, sa iyong pag-ampo, kada gabi po, no? Every night. O maging sa paggising mo sa umaga, yung problema mo kagabi, yun pa rin ang <laughs> problema mo.
Opo.
<laughs> Di ba? Di ba, Annalisa?
Opo. Opo.
Bago ka matulog, ang iniisip mong problema mo, yun. Paggising mo, yun pa rin ang iniisip mo. Pero humuhupa ang problemang ito kapag naniniwala ka na may Diyos. Amen?
Opo. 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 Amen po.
Amen. Sige, ito na. Ito na si, ilang taon ka na, Annalisa?
47 po.
47?
Oh, 47 po, sir.
47. Oh, 2 taon lang ang taon mo kay Chacha, ang tanda mo kay Chacha.
Hindi naniniwala si Annalisa dyan.
Sige, okay, tuloy mo na yan.
Pero ito, Annalisa, meron tayo mga Happy Anonymous na nag-share pa dito, ano, para po sa inyo.
Okay.
Si Happy to Share Seniors at si Happy Family. So isarado na natin ito sa 11,000, 11,000 pesos.
Ah? 11,000?
11,000 pesos. Ate Annalisa.
Thank you po. Maraming, maraming, maraming salamat po sa lahat ng mga anonymous po na tumutulong sa akin.
Lalo na po sa mga tao nga, sa maraming naghihirap po na tinutulungan po nila. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Lalo na po sa inyo, Sir Ted, Ma'am Chacha, sa inyong programa po. Sana po marami pa po kayong matulungan. Sana more power po sa programa po ninyo, sir, ma'am.
Oo. Salamat din sa iyo, sa tulad mo, Annalisa, ha?
Amen.
Opo. Nasaan sa Cotabato mga anak mo? Nasa Cotabato City ba?
Pigkawayan.
Sa Pigkawayan po, North Cotabato po, sir.
Ha? Ah, sa Pigkawayan.
Malayo po ba yan dyan kung nasaan kayo?
Malayo.
Oo.
Medyo malayo-layo po.
Mm.
9 hours yata po na
Ay!
Oo.
biyahe.
Oo. Sa Pigkawayan, malapit sa Cotabato yan, pero hindi rin siya ganun kalapit, no?
Opo, opo.
Malayo sa Cotabato City.
100 pesos po mula sa Pigkawayan papuntang Cotabato City, 100 pesos po ang pamasahe.
Oo, sige. Napuntahan ko na yung Pigkawayan nung kami nagkaroon din ng pagkakataon na dalawin doon ng mga magsasaka ng palay sa Pigkawayan sa North Cotabato. Ilonggo ang salita doon, di ba? Oo, opo.
Opo, opo. Ilonggo po.
Sige. Okay, so Annalisa, abangan mo yung tawag ng aming staff at kami nagagalak na makilala ka namin, Annalisa. Huminga ka na malalim. Oo, hindi pa tayo tapos. At kami nagagalak na muli maging tulay sa iyong panalangin nga, no? Na gamitin ng ilang mga individual na nakikinig sa atin dito sa iyong panalangin. Alam namin na ito'y material na bagay. Alam natin na ito ay pera. Pero alam din po namin na marami po ang tulad mo na nagtitiis. Marami ang tulad mo na hindi gumagawa ng hindi tama sa kakapusan sa pera. Ang importante nga po, ang galaw pa rin natin sa mundo ay patas. Yan ang pinaka-importante. That's the message here sa ating pong pagtutulong na ito. Kaya ngayon, dagsa ang tulong na ito dahil nga sa naniniwala sila sa iyo at sa iyong mister na si Ben. Okay? Sige. Annalisa, salamat na marami sa iyo, Day, ha? Abangan mo yung tawag ng aming staff.
Daghang salamat, sir, sa inyong programa, sir.
Oo, thank you. Annalisa Amil ng Katipunan, Zamboanga del Norte.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.